Hello guys! Good morning! Welcome to my channel, Pie Gaba. And today is December twenty-five. So Merry Christmas everyone! At, at dahil ngayon ay Pasko, holiday din namin dito sa Hongkong guys. Kaya day off ko, pero hindi ko pa alam at wala pa kaming plano kung saan kami pupunta ng kapatid ko. Actually guys, ngayon magkikita kami ng kapatid ko dahil day off din niya guys. So ngayon, eh, ayan, ready na ako, nakabihis na ako. Pasensya na kayo sa background ko guys kasi nandito ako sa kwarto ko. So ganito lang siya. So guys, isasama ko kayo kung saan kami pupunta ng kapatid ko. So ayun guys, kabababa ko lang ng bus. Ngayon, pupunta na tayo sa M T R station guys. Guys, tignan niyo tong background, ang ganda. Ayun. Ah, so ayun guys, pupunta na tayo sa M T R station. Let's go! Tayo ngayon sa Mei Foo. Ito. Okay, so dito tayo guys ngayon. Doon tayo pupunta. Ayun guys, kasama ko ng aking kapatid. Hello. Hello, kapatid ko. Ayan. O, diba? Mas maganda ako. <laughs> Hello guys. Ayan, sinusuot lang niya yung boots. Taran! Ayan guys. At maya, ipapakita ko din yung outfit ko. Okay guys. Ang tagal niya. One hour akong naghintay. Sakit sa ulo. Okay guys, ngayon palabas na kami. So, let's go! Taran! So, so good. Madaming tao. So, ayun siya, nakabuts na. <laughs> Yes, wearing a watch. Daming tao guys. Maingay. At naghintay ako ng isang oras. So, ngayon, mag-iikot muna kami. So, yun. Then, edit na kami. Ako guys, eh, nakasuot ako na. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Yep. So, yan, nandito na kami sa labas. So, ayun guys, pupunta kami dyan. Diyan naman na. So, ayan.
Go! So, ayan. Ayan guys, tig thirty siya. Wow, sale. For winter. And Santa Claus. Alright. Ang tanong malam dyan. Ay, ay. Ito talaga. So, ayan guys, one hundred forty-two. Sale siya. Ayan, oh. Sale. Ito maganda. So, ayan guys, mapakita ko sa inyo yung tambayan namin. Ayan, ganyan po kami pag day off. Ayan, mga Pilipino yan. Ah, mga Indo. Indonesian. So, ayan. Ito po yung tambayan. Pero market po yan. Pag, hali, pag day off ng mga uh, helper, dyan po space ng mga helper. Ayan po, yan po yung tambayan. Ayan. So, ayan guys, andito na kami at bili tayo ng pagkain. Bili na kami ng lunch. Doon kami bibili. Ito, ito po yung market nila. So, ayun guys. Ito na. Mga gulay-gulay. At doon tayo bibili ng pagkain. Guys. Ayun, ganun. Dadalawa lang kami. Napakalungkot ang Pasko.
Hindi naman pwede na kasama namin yung mga relatives namin kasi hindi pwede, bawal dito sa Hong Kong. So ngayon guys, gutom na kami. At para naman maghanda na kami. <laughs> Handa na para sa amin. Ganun lang kasimple. Bibili kami ng pagkain dito. Chinese restaurant. So ngayon, pipila yung kapatid ko. Kaming lunch. Ito guys, twenty per kilo. Yeah. Where's that? Here, here. Oh, thank you. So yun guys, pupunta na kami sa doon. Ang taga makikirya. Sorry. So ngayon, pupunta na tayo sa park. Ngayon guys, punta na kami sa park para kakain. So, let's go. Ayan. Taran, taran. Ayan po si Lolo, may tinutulak. Ah. So, ayan po. So, ayun guys, akyat tayo dun sa park. O, di ba mo ito pagpapama? Ha? Ayan. So, dito po kami ngayon dyan. Yes. So, ngayon, akyat tayo doon. Doon sa pinakataas.
Ayan. Doon tayo galing sa baba. So, nandito na tayo sa taas. Ganito lang po. So, yun guys, tingin lang kami ng pwesto. Ayan. So, ayan guys, meron dyan. Meron din dyan. So, dito pwede. Kakain lang naman kami guys. Yup. So, yun guys, kakain na kami ng lunch. Ganito lang kami. Meron akong, ito po, take out lang siya. Ikaw, at yung kapatid ko meron ding, ayan.
So yummy.
At meron din kaming salad. Ito po, binigay lang. At, ito nga yung binili ko kanina guys. So guys, kain tayo. Ganito lang kami mag-celebrate ng Pasko. Simple lang guys, kasi hindi naman kami makapagluto sa bahay ng mga amo namin. So guys, let's eat. Tamba-tambay lang sa park. So, tignan natin kung masarap ang food. Meron kaming chopstick. Ayan. So guys, kain tayo. Ganito lang kami mag-celebrate ng Pasko. Hindi man namin kasama ang mga pamilya namin. Okay na. Hindi ka ni kabagis. Hindi ka na makita ka ng dot. May ka na. So ayun guys, kain. Dito lang kami sa park. Okay na, sapat na sa amin yung ganito.
So, ano naman ang pakiramdam mo ngayong Pasko?
Hindi masaya.
Guys, hindi daw siya masaya. Bakit hindi ka masaya? Walang love life. Um, dalawang Pasko na ngayon na magkasama kami. Nung last Christmas, dalawa na naman kaming magkasama. Yun naman talaga guys, di ba? Malayo sa pamilya, kaya kami na lang din dito. Okay lang sa kanya kasi wala pa siyang asawa, walang anak. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. At sana naman uh, okay sa inyo yun. Ayun, na, naipakita ko sa inyo kung paano kami mag-Christmas dito sa Hong Kong. So ayun guys. So guys, uh, dito ko na tapusin ang aking vlog for today. Uh, if you like this video guys, uh, please give a thumbs up.
And don't forget to subscribe and bell the button and you update.
<laughs>
<laughs> Wait, ulit.
Take two! Okay guys, so guys, if you like this video, please give a thumbs up. Don't forget to
And don't subscribe and bell the button para uploaded kayo sa mga videos ni ate.
Oh, bye guys! See you again on my next vlog. Bye! Toot.